Handa na ang tatlong bilyong pisong pondo ng Department of Budget and Management o D B M para sa fuel subsidy na mapapakinabangan ng nasa mahigit isang milyong benepisyaryo sa transport sector. Sa anunsyo ng kagawaran, aprobado na ni D B M Secretary Amenah Pangandaman ang pagre-release ng naturang budget para sa pag-arangkada ng fuel subsidy program. Bunsod ito ng walang tigil na pagsipa sa presyo ng mga produktong petrolyo. Kasunod din ito ng kahilingan ng Department of Transportation o D O T R at bilang pagsunod sa Special Provision Number seven ng D O T R sa ilalim ng Republic Act one one nine three six o twenty twenty-three General Appropriations Act. Mabibigyan ng programang ito ng ayuda ang mahigit one point three million na mga driver at operator na apektado ng naging sunod-sunod na oil price hike. Nakatakdang idaan sa bangko ang payout ng fuel subsidy. Ayon naman sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B, kanilang imomonitor kung ginagamit sa fuel subsidy ang ipapamahaging pera. Inatasang magsumite ang Land Bank of the Philippines sa D O T R at L T F R B ng regular report tungkol sa naging distribusyon ng subsidiya. Makakatanggap ang mga public utility vehicle o P U V drivers at operators ng one-time fuel subsidy depende sa uri ng pinapasadang sasakyan. Halimbawa, ang mga driver at operator ng Modernized Utility Vehicle Express makakatanggap ng sampung libong piso. six thousand five hundred pesos naman para sa traditional public utility jeepney, U V Express at public utility bus drivers at operators. Narito sa inyong T V screen ang iba pang halaga ng matatanggap na ayuda mula sa Fuel Subsidy Program. Samantala, base sa Memorandum of Agreement Framework na ibinigay ng D O T R, ang pondo para sa programang ito ay ibibigay sa D O T R Office of the Secretary na siya namang magbababa sa L T F R B. Magbabase ang Land Bank of the Philippines sa master list ng mga benepisyaryo para sa pamamahagi ng subsidiya sa pamamagitan ng modes of payment, proseso at schedule na aprobado ng L T F R B. Atin ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.